Hello mga ka-warriors! So ayan, tayo'y maglilinis ng kwarto for today video. <laughs> Kamusta po kayo mga ka-warriors, kapwa warriors, at mga kabato? So yan, nakikita nyo po ako'y maglilinis ng aking kwarto. So nakikita nyo yung pader medyo madumi kasi yung maliliit yung mga kapatid ko sinusulatan nila yan. Kaya nung kinuskus namin at nilinis ko, hindi na matanggal yung itim-itim. Isang pin ng pentel pen. So yan, maglilinis po ako kasi mga mag-iisang buwan na po akong hindi nakapaglinis. Yung mga damit na yan dyan, yung iba dyan is galing pa sa ospital na hindi naman nasuot, dinala doon. So dyan lang nilagay kasi hindi pa naman ako makakagalaw nun. Wala namang mag-asikasong iba niyan, kundi ako. Si mama hindi rin maasikaso yung mga yan kasi pumapasok siya, nag-work siya everyday. So ayan. So inuunti-unti kong linisin yung kwarto ko kasi maalikabok na. Yung di rin ako makatiis na makalat yung kwarto ko. Kaya napag-isipan kong maglinis kahit na hindi ko, mapapansin nyo, hindi ko na ano yung left na braso ko, hindi ko na itutuwid kasi hindi pa siya ganun 100% na hilom o ano pa yung sugat niya, fresh pa. Kaya hindi pa ako nakakagalaw. Yan, nakikita nyo naman. Tsaka masakit yung paggalaw ako ng galaw na mabilis. Yung IG ko sa leeg, medyo masakit siya. So, sana hindi dumugo. <laughs> Ha, ha, ha. So, ayan, pinipili ko yung mga damit ko kasi nilalagay ko sa lagayan. Yan. Kasi tinambak na lang dyan sa isang gilid. <laughs> Oo, kasi ayoko ng maraming nakakarga dyan sa higaan ko, guys. So, ayan, kaway-kaway tayo dyan sa mga kapwa ko na malinis sa space nila. Ayoko ng maraming abubot na nakakalat. Gusto ko naka-arrange, 'di ba? Kahit maliit man 'yan, maganda man 'yan o hindi maganda yung kwarto mo, ang importante malinis, nakaligpit yung mga gamit mo, 'di ba? So, ayan, nagpalit po ako ng foam kasi yung unang foam ko po is manipis na, siga, sobrang tagal na po siguro. Kaya pinalitan ko yan ng medyo makapal-kapal. So, yan ang nilagay ko na blanket. <laughs> Hindi magkasya kasi kukuberan ko muna siya bago lagyan ng another cover para hindi maano yung foam, di ba?
Kasi wala siyang cover. So, ayan, naghahanap ako dun sa kabilang cabinet ng mahahanap na cover para magkasya dyan sa foam na yan. Kasi masakit, alam nyo naman mga ka-warriors, pag mga dialysis patient, karamihan payat. Kaya yung likod ko, yung sa may, ang tawag dun? Sa may bandang puwet, masakit po siya pag matagal akong nakahiga. So, pag magdamag, minsan nagigising ako kasi sobrang sakit. Kasi feeling ko nakahiga ako sa ano, bato-bato. <laughs> Kahit na yung may foam. Manipis kasi yung foam na ginagamit ko. Kaya ayan, pinalitan ko ng ano. Malaki yan. Hinati yan kasi kaya lumiit siya, parang naging single. Hinati siya doon sa kapatid kong lalaki, yung isa. Siya yung gumagamit doon sa kwarto ko dati na maliit. So makikita nyo dyan na medyo may video yung maliit ko na kwarto. Siya na yung gumagamit doon. So lumipat ako dito sa kabilang kwarto kasi ang dami kong gamit, hindi magkasya doon. Tsaka maingay yung aso doon. Nandun kasi yung aso sa katabi ko. So ayan, nakahanap ako ng magkasya na pwedeng i-cover dyan na manipis lang. Yan, kuberan ko muna siya para hindi yung foam is makuberan siya ng ano, para yung nalalaglag, yung parang ano niya, di ba nagaganon yung foam? Parang nalalaglag siya, di ba? So ayan. Yan. So dandahan lang mga ka-warriors yung galaw ko dito kasi masakit nga po yung IG ko. <laughs> PWD tayo, tanggap na natin yan sa sarili natin. So, ayan, inaayos ko siya. So, mas malaki yung higaan ko kaysa sa foam. Yung foam kasi parang pang single na lang, single bed lang siya. So, yung bed ko single siya, single naman siya kaso medyo malapad lang siya ng konti. Kaya okay lang kasi hindi naman ako ganun kalikot matulog. Tsaka ako lang naman mag-isang natutulog dyan. Kaya ayan, nilagyan ko na siya ng another cover. Ayan na yung pinaka-cover ko. So, manipis lang din naman ang nilagay ko. Yan. Dahan-dahan lang talaga kasi sumasakit na yung IG ko dyan, guys. So, ayan, pinapakita ko lang sa inyo mga ka-warriors na kahit na may sakit tayo, ano man yung dinaramdam natin, kaya pa rin nating gumalaw. Kaya pa rin nating gumawa ng mga simpleng gawaing bahay. Basta dahan-dahan lang. Huwag nating biglain yung katawan natin. Yan. So, dahan-dahan lang talaga kasi syempre, mabilis akong mahilo sa totoo lang. Tsaka yung mga buto-buto ko, masakit na siya pag Uupo, tatayo. Pag nakaupo nga ako minsan, hirap na hirap na akong tumayo. Kasi nga po, nagmanas, sobrang nagmanas ako noon ng ilang buwan. So sabi ng doktor, nababad yung buto ko sa tubig sa loob ng katawan, kaya lumambot siya. So nagiging marupok yung buto mo. Kaya, pero umiinom naman po ako ng calcium para sa buto po. Pero masakit pa rin siya. Ayan. So pahinga-hinga muna kasi medyo masakit na yung ano ko, yung IG ko. Nababanat-banat kasi siya. So, ayan. So, okay na. Aayusin ko na yung mga gamit ko. Tinutupi ko na yung kumot ko. Kaya, natapos ko rin naman yung paglilinis at nakapagwalis ako, napagpagan ko yung mga unan ko. Kasi kagabi, hindi ako makatulog, mga ka-warrior. Kasi feeling ko may gumagapang sa paa ko, sa leeg ko, sa likod ko. Yung alikabok kasi. <laughs> Alam nyo mga ka-warriors, mukha lang kaming dugyot na mga dinadialysis kasi yung balat namin, yung kulay namin, nag-iiba pag dinadialysis, nagiging maitim. Parang patay na kahoy yung kulay namin, lalo pagkatapos ng dialysis. Pero alam nyo po, napaka-sensitive po ng balat namin, basta napaka-sensitive na po ng katawan namin. Kasi nga po, mababa yung ano namin, yung, ang tawag dun? Basta yun na yun. <laughs> Yun yung, ano ba tawag dun? <laughs> Nakalimutan ko. Basta yun na yan. So, ayan. Pinalitan ko na rin yung mga punda ko. Pinagpag ko na yung mga unan-unan ko. Napapansin nyo, ang dami kong unan kasi hindi ako makahiga ng isa lang yung unan ko kasi yung IG ko. So, hinahanapan ko siya ng komportableng, paano ako makatulog ng komportable na hindi na iipit yung IG ko. So, ayan, ang natapos ko ng linisin yung higaan ko. So, dyan naman ako, iligpit ko yung so, parang mini table ko. Yan. So, nagpapatugtog pala ako niyan habang nag-video ako, kaya nag-ano na lang ako, voice over na lang po ako. Kasi ganun po ako eh, pag naglilinis ako, ako lang mag-isa sa bahay, gusto ko may music. Yan. So, ayan ang nasa table ko. Ang daming tambak dyan kasi nga po, nung na-confine ako, tapos nagmamadali nang umalis, kaya ito ganyan, yung mga gamit na hinahanap ko. Wala, sige, kuha na lang, hablot dito, hugot doon. Kaya ayan, ang daming kalat. So, niligpit ko kasi may table ako dyan. So, nakikita nyo yan, may air cooler akong maliit. So, malaking tulong yan pag sobrang init. Kasi, ang katawan namin, ang katawan ko, lalo na pag minsan pagkagaling ko ng dialysis, yung pakiramdam na sobrang init na init ka, tsaka mainit yung katawan namin. Oo, parang laging nilalagnat. <laughs> Pero hindi naman. Kasi gawa po ng yung dugo ko is, ang naglilinis machine. So, pagbalik nun, mainit.
Kaya mainit yung pakiramdam. May time talaga na kahit nasa aircon ako, pawis na pawis ako. Naiinitan ako kahit maghubad ako. Ang init talaga, as in. Tapos pag natulog ako, yung unan ko, yung kumot ko, mainit. Kaya ayan, bumili ako ng air cooler kasi hindi pa natin kaya bumili ng aircon. So nakikita nyo yung kwarto ko, parang hindi talaga siya division na literal na kwarto. So mga cabinet lang po yan na pinagdugtong-dugtong namin. Oh, di ba? Ang ingay nila sa baba. So pinagdugtong-dugtong lang yan kasi yung bahay namin hindi pa tapos. So mga cabinet lang po yung ginawang division para maging kwarto dito sa taas. Tapos yung kwarto ko doon sa kabila na pinagawa yung dalawang maliit. Dahil yung kapatid kong dalawa, tag-iisa sila doon. Yung gumagamit ng kwarto ko is yung kapatid kong lalaki. So ayan, pakita ko sa inyo, tapos ko nang iligpit. Yan, humawa naman.
So, hi, hello mga ka-warriors, mga kabato. So, ayan, tapos na ako maglinis ng kwarto ko kasi nangangati na ako. Kasi simula na lumabas ako ng hospital, hindi pa ako nakapaglinis. So, medyo masakit, tsaka yung braso ko, hindi ko pa siya ma-diretso tsaka maano kasi may tahi pa siya. So, medyo hirap ang gumalaw. Dahan-dahan lang. So, napapansin nyo, may nilagay akong tela dyan kasi kahit na may kisame kami mainit, diba? So, para protect. <laughs> Protect, para mabawasan ng kahit konting init ba. So, ito lang yung higaan ko, pinalitan ko ng foam kasi yung foam na ginagamit ko, manipis na, masakit na yung puwetan ko. So, yan, nagpalit na rin ako ng cover, ng mga pundas, tsaka yan, niligpit ko na rin yung mga nakakalat na mga damit dyan kasi nung mga ilang, mag-iisang buwan na, hindi ako makagalaw kasi nga, di ba po, inoperahan ako. Tsaka, ayan, nilinis ko na rin yung mini table ko dito. Yan, ayan yung table ko. Andyan yung mga gamit ko, mga anik-anik. Yan, dyan nakalagay. Tapos, ayan. Yan lang yung kwarto ko. So, yung bahay kasi namin, hindi pa siya tapos. Kaya, hindi, wala pa talagang kwarto. Kumbaga, ginawa lang ng division ng mga cabinet. Ayan, cabinet ko yung nandito. Ito, tsaka ito. Yan, lagayan ko ng mga damit. Tsaka yan, napapansin nyo, mga cabinet niya na pinagdugtong-dugtong lang. Kaya, para magkaroon ng kwarto. Yung pinagawa ko palang kwarto na dalawang maliit, ang gumagamit na doon is yung kapatid ko. Lalaki, tsaka yung isa ko pang kapatid na babae. So, dito ako kasi doon, maingay yung aso. <laughs> So, dito ako para medyo loob, hindi ko masyadong marinig kasi mababaw na po ako matulog. So, ayan lang yung video ko for today. Linis lang ng kwarto ang inyong peg, ang inyong PWD. So, ayan, kahit masakit yung leg ko, pinilit ko pa rin linisin yung kwarto ko kasi hindi ako makatulog kagabi sa parang pakiramdam ko may gumagapang sa leeg ko, sa binti ko, yung alikabok na siguro. <laughs> Kasi nga hindi ako nakapaglinis na. So, yan, may sakit kasi si mama. Kaya hindi rin ako makapagpalinis sa kayong labahan ko. Ang dami ko ng ano, ang dami ko ng labahan, nakatambak, di rin ako makapaglaba. So, si mama ang naglalaba kasi ilang linggo na rin hindi nakapaglaba si mama kasi nilagnat kasi nung nagpa-check up nga kami ng 26 sa NKTI, naabutan kami ng sobrang lakas ng ulan. So, si mama yung basang, <coughs> so, excuse me.
Si Mama yung basang-basa. Kasi ako yung pinapayungan niya kasi may IG ako, di ba? So, mahirap pag mabasa yung IG natin, di ba, mga ka-warrior? <coughs> Kaya, ayun. So, ayun, nagpa-check up sila ni Daddy. Kaya, na wala naman akong gagawin. So, kaya nilinis ko yung kwarto ko. So, ayun na muna, guys. So, hope you like my video po. Please subscribe, share and like, and comment down below. Bye-bye, mga ka-warrior!